ibinubuyo sa kanya. Eksakto sa lugar na kung saan nagpakita ang syaitan ay matatagpuan ang tatlong nakatayong mga haliging bato. At sa buwan ng Hajj, isinasagawa ang pagbabatong ito bilang paggunita sa katapatan at taimtim na pagsunod ni Propeta Ibrahim sa mga ipinag-utos ng Allah at upang maitatag din ang pag-aalaala at pagpuri sa Allah. At batid natin na sa halip na si Ismael ang naisakripisyo, ang Allah ay nagbaba ng tupa upang ito ang maialay ni Propeta Ibrahim, na kung kaya mula kay Propeta Ibrahim hanggang sa lahat ng mga sumunod pang propeta at sugo ay isinasagawa ang pag-aalay na ito maging hanggang sa ngayong kasalukuyang mga tagasunod. Arafat, isang kilalang lugar na malapit sa Makkah na kung saan ang lahat ng mga nagsasagawa ng Hajj ay nararapat na manatili sa lugar na yaon sa ika-9 ng buwan ng Dhul-Hijjah. Ito ang pinakadakilang araw na nilikha ng Allah, na kung saan ay pinatatawad niya ang maraming tao at binibiyayaan niya sa araw na ito. Maging ang mga naunang propeta at mga sugo at ang kanilang mga tagasunod ay nagsagawa rin ng ganitong banal na paglalakbay, ang tinatawag na Hajj. Dahil ito ay isang panawagan ng Allah na isagawa ng mga mananampalataya na may kakayahang gawin ito. Dito rin nagbigay ng sermon ang huling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ilan sa kanyang mga sinabi, O sangkatauhan, pakinggan ninyo akong mabuti. Sambahin ninyo ang Allah ng nag-iisa at bukod tangi. Tuparin ninyo ang 5 beses na pagdarasal. Mag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Linisin ang inyong mga kayamanan sa pamamagitan ng pagbibigay ng zaka o obligadong kawanggawa. At isagawa ang Hajj o banal na paglalakbay kung makakayanan ninyo itong tustusan. Tandaan, isang araw ay haharap kayo sa Allah at pananagutan ninyo ang lahat ng inyong ginawa, na kung kaya mag-ingat, huwag lumihis sa tamang landas pagkatapos ng aking kamatayan. Sinabi pa niya sa dulo ng kanyang pagsasalita, O sangkatauhan, wala nang propeta o sugo na darating pagkatapos ko, at wala nang sisibol pang panibagong pananampalataya. Iiwanan ko sa inyo ang dalawang bagay, ang Quran at ang aking sunnah, nang ibig sabihin ay ang kanyang pamamaraan.
At kung ito ay inyong susundin, kailanman ay hindi kayo maliligaw ng landas. Jerusalem, tinatawag din itong Baitul Maqdis sa wikang Arabic. Isa rin sa mga banal na lugar na pinagpala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Makasaysayang lugar, pinangyarihan ng mga buhay ng mga propeta at sugo at ng kanilang naging mga tagasunod. Naganap din sa lugar na ito ang hinggil sa talambuhay ni Propeta David, na ang kanyang kagalingan ay ang anumang mahawakan niyang bakal ay lumalambot at naiuhugis sa itong kasuotang pangdigma at iba pa. Ang kasaysayan ni Propeta Sulaiman at ng kanyang kaharian at ang pambihirang karunungang ipinagkaloob sa kanya. Ang hinggil sa buhay ni Propeta Zakaria at Yahya na tinatawag na Juan. Ang kasaysayan hinggil sa sugong si Isa na tinatawag na Jesus, sa kanyang inang si Birheng Maria at ang marangal na angkan na kanilang pinagmulan. Sa lugar ding ito ng Jerusalem, naganap ang pagbaba ng Al-Maida, ang lamesa na punong-puno ng mga nakalatag na mga pagkain mula sa kalangitan na hiniling ng mga disipulo ni Jesus noon. Mula sa Makkah ay naglakbay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungo sa Jerusalem na ito. Na ang pangyayaring ito ay tinawag na Al-Isra, ang paglalakbay sa gabi, na ang isa sa kadahilanan ay upang ipakita ang ugnayan ng dalawang sagradong lugar. At mula roon sa Jerusalem ay umakyat siya sa ikapitong kalangitan kasama si Anghel Gabriel upang tanggapin ang kapahayagan hinggil sa pagdarasal at ilang bahagi ng Quran. Na kung kaya gano'n na lamang kahalaga ang lugar na ito sa mga mananampalataya.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
At sa kanilang mga yapak aming ipinadala, sabi ng Allah, si Isa, Tinatawag ni Jesus na anak ni Maria. Pinatotohanan ang Torah na naunang dumating kaysa sa kanya. At amin ding ibinigay sa kanya ang Injil, ng ibig sabihin ay Ebanghelyo, na kung saan ay isang gabay at liwanag at pagpapatunay sa Torah na nauna kaysa rito. Isang pamamatnubay at paalaala para sa mga may takot sa Allah. Banal na Quran, ikalimang kabanata na ang talata ay 46. Ganito ang pagkilala at pagpaparangal ng banal na Quran kay Jesus na anak ni Maria, na sa katuruan ni Jesus at sa katuruan ng mga propeta, ang tawag sa kanilang mga ipinahayag na katuruan ay relihiyong Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Katotohanan, ang tunay na relihiyon mula sa Allah ay al-Islam. Banal na Quran, ikatlong kabanata na ang talata ay 19. Ito ang pagpapatotoo na iisa lamang ang dinalang katuruan ng lahat ng mga propeta at sugo. Relihiyong Islam. Relihiyon na ang ibig sabihin ay batas o pamamaraan ng pamumuhay. Al-Islam, na ang ibig sabihin ay pagsamba o pagtalima sa Allah at pagsunod sa kanyang kautusan. Relihiyong Islam na ang ibig sabihin ay batas o pamamaraan ng pamumuhay na nababatay sa pagsamba o pagtalima sa Allah at pagsunod sa kanyang kautusan. Ang relihiyong ito ang siyang dinalang katuruan ng mga propeta sa lahat ng henerasyon.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
At nang aking inihayag, sabi ng Allah sa Al-Harawiyun, ibig sabihin sa mga disipulo ni Jesus, na maniwala sa akin at sa aking sugo, kanilang sinabi, naniwala kami at tumitistigo na kami ay mga Muslim. Banal na Quran, ikalimang kabanata na ang talata ay 111. Na kung kaya ang sinumang sumunod sa katuruan ng mga propeta ay tinatawag na Muslim, na ang ibig sabihin ng salitang Muslim ay ang pagsuko, pagtalima, pagsunod sa kagustuhan ng Allah. At walang sino man ang nagpangalan nito, kundi mismo ang Allah na tagapaglikha.
ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا.
Ito ang relihiyon ng inyong ama na si Ibrahim, na ito ay patungkol sa relihiyong Islam. Walang sino man kundi siya, na ang ibig sabihin ay ang Allah, ang siyang nagpangalan sa inyo ng mga Muslim, pareho noon at sa Quran na ito. Ang pagkakasalin ng kahulugan, Banal na Quran, ika-22 kabanata na ang talata ay 78.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Si Ibrahim ay hindi alinman sa dalawa. Siya ay hindi isang Hudyo at siya ay hindi isang Kristiyano, kundi bagkos siya ay isang Muslim na Hanifa, nang ibig sabihin sumasamba sa Allah na